Hello, good afternoon. Ito na po yung nabili namin na ref. Ay, LG. Yan, ang ganda, di ba? LG siya. Tingnan mo naman. Ang ganda, oh. Ayan, yan siya, oh. Freezer siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lagayan, oh. Maglaki. Marami na frozen ang may bili dyan. Sa business talagang ano siya. Maganda. Kasi kung anong bibili namin ganito, alanganin kumakain ng space. Ito talaga, maganda. Maganda rin presyo.
Yung ref, hindi ginagamit ko.
Oo, ano, maganda ba yung ref natin? Oh, kanino ko pasalamat? Mabasag yan. Tabi, mabasag. Isa, mabasag. Ito na yung ano. Kanino, sino nagbigay nan? Secret. <laughs> Oh, di ba? Nabinigyan ka pang negosyo? Ha? Oh, ano? Ano masabi mo? Marunong ka mag-thank you? Nan?
Year.
Oh, nako, nako. Ito na siya. Ang kagandahan nito kasi LG sa smart Korean technology yan. Ayan siya. Yan, oh. Korean technology. Yan, ang ganda, di ba? Swak talaga to sa business namin kasi marami na ganun po na frozen. Since frozen ang hinahanap, talagang ano siya. Good, good talaga siya. Yan, oh. Yan siya. Yan. Yan. Tapos, ito yan. Control, rin, control. Sa likod. Ayan. Salamat sa Diyos sa ano namin. Isang ano namin na tumutulong para sa business. Si Angel from California. From Ate Gloria Lucas. Yan. Ate, salamat talaga ng marami. Ito na, nasa katuparan na po namin yung business namin regarding sa frozen items. Nakanbas na po rin kami, ate. Mayroon kami nakanbas na mura lang. Kaya salamat, salamat talaga. Ha? Ito yung pinakala namin na talagang pinagdadasal namin magkaroon kami ng ganito. Kaya thank you so much, Lord, na naibigay mo sa amin yung pagkakataon na magkakaroon kami ng ganyan. Laki, di ba? Sarap sa pakiramdam na makakuha ng ganyan for a business intention. Yan, di ba? Yan, yan siya. Laki. Salamat sa Diyos sa mga blessings na binigay sa amin. Ang ganda-ganda niya. Yan. For business talaga siya. Yan. Inverter na siya. May 10 years warranty. Yan. Ayan, yung kagandahan dito. Ayan na po. Nakaka na si Inday. Ayan. Kabalahan ng bata, oh. Ano pangalan dyan? Ha?
Ano pinagkabalan? Ano pangalan yan? Sige nga.
Tapos air fryer to.
Ay, galing, galing. Ito ano to?
Toaster nga.
Ano ito toast dyan?
Tapos merong waffle dito.
Waffle maker. Oh, galing.
Gaganon lang siya.
No, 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 no. Balik mo. Balik.
Tapos voila!
Yan na, waffle.
Free waffle.
Diba?
Sandwich maker to.
Yan, sandwich maker. Yan, wow, galing-galing naman ang bata. Nag-ano talaga? Nag-discover ang bata, oh. Oh, yan, saan naman yan?
Ba't walang receipt?
Oh? Ano pangalan dyan? Ano dyan?
Sandwich.
Oh, sandwich? Sigurado ka? Oh, ito, ano naman yan? Ayaw mo?
Balik.
Bakit balik? Balik. Bakit balik ka? Bakit balik ka? Padlock yan sa pinto. Tubigan yan. Lagyan tubig. Painitan. Hot water. Okay?
Ito ano?
Lock yan. No, no, don't touch. Oh, pakialamero ka rin. Matumba yan. Sige ka. Sige ka, nakialam ka naman. Bakit ka nakialam?
Iwan ko.
Oh?
Bigla din.
Saan? Ano? Ano titingnan mo? Sigurado? Pinagawa mo? Ano pinagawa mo?
Ano ibig sabihin nito?
Ha? No. Oh. Sa ilalim mo hawakan. Lock yan. Makasira ka. Lock yan, oh. Yan, yan, oh.
Ah.
Oh, yan, di ba? Ang ganda. Yan, di ba? Yan.
Para walang magnakaw sa pagkain.
Oo, may lock siya, oh. Naku, na-amaze ang bata, oh. Tingin ang tingin sa freezer. O, di ba? Ano, maganda ba? Maganda rin presyo. Oh. Yan si Inday, oh. Nagpirmahan na sila. Ano mapalagay mo? Dandahan, oh. Dandahan. Siyempre.
Anong ibig mong sabihin?
Kaya nga ano, kaya door in door eh. Dalawang pinto. Sara mo, pasira ya si pagalitan ka. Oh, dandahan. Oh, di ba nakalak? Oh. Yan ang bata, amaze na amaze sa mga items dito. LG rin siya eh. Maganda rin kasi LG. Oh, di ba? Yan ang bata, oh. Oh. Oh, naman, iba na naman yan. Oh. Nakialam ka naman, oh. Oh, di ba? Oh, ano naman ang pinakialaman mo? Tabi, huwag ko pakialaman yan.
Door na naman.
Oh. LG pa rin yan, maganda.
Paano
Oh? Extra space ka. Oh. Ayun, ano pa? Oh, lagayan ng gatas, tubig. Matibay siya. Ayan. Oh, tara na, halika na. Halika na. Tara. Tara ba?
Wala, nagustuhan ko yung
Oh. Oh, sige na. Ayan na. Ayan na bata. Ayan ang bata. Magbabayad ng bata. Ayan, babayad na kami.
Sige ma'am, salamat po. Thank you ma'am.
Ayan. Ayan na siya. Ayan. Tapos na babayad na Inday. Babayad na. Tapos ng bayaran, nakabayad na siya. Na tara. Okay. Ano, nakabayad ka na? Magkano discount? 32?
Kaya mga ko sa content. Ano lang yun ma'am, kasi siya yung nakakalam doon sa mismong demo nun.
Ah, sige.
Sige ma'am, ano ba kailangan mo? Gusto ko pakita mo problema daw niya?
Ah. Demo na lang, no? Sige.
Jay, Jay. Basta pagdating ma'am, double check na yung physical appearance.
Saksak siya agad pagdating or rest muna?
Yan kasi ikaw makikinig.
Wait lang ba?
Naka-on na yun.
Sir, bali, itong resibo, magsisilbing pinaka-warranty nyo. Sabi nyo lang to.
Yun tayo na ko sir, di makita yun.
Kahit mag-fade to, sir, yung likod niya naman hindi nag-fade.
Sabagay.
Opo, tabi nyo lang to, sir. Oh, hindi tayo nag-credit ng video, saka Xerox niya. Hard copy talaga. So, pagka dumating ito sa inyo, sir, pahinga niyo muna for 8 hours.
8 hours siya bago isaksak.
Wait. Opo, wala muna siya laman.
Walang laman.
Minimum of 8 hours po, so pwede kahit mataas sa 8 hours lumampas.
Mga 10.
Saksak siya, saksak.
Pagkatapos ng pahinga niya na 8 hours, saksak niya agad, 5 hours siya, walang laman.
Walang laman.
Pero todo.
Yung 23 siya.
Todo 23.
Pwede. Walang laman po, 5 hours.
Walang laman, 5 hours.
Yes po. After no, 5 hours, pwede na pong lagyan ng laman.
Pwede maglagay.
Tapos pwede na rin hinaan. O, yun.
Balik siya sa 80.
18.
Ganon.
Tama, sir. 18 or 15, mahina.
18 or 15.
18 pwede rin.
Para 15 or 18, para minimum ng kuryente.
18 siguro.
Tama, optimal. Yun po. Pagka gagamitin po yung wifi, gusto niyo ma-maximize yung specs niya.
I-on lang yung wifi.
Opo, pagka may asterisk, sir, hold for 3 seconds yan, ha?
Oh.
Hold for 3 seconds, 2, 3. Yun, lumabas yung wifi niya. So, ready to connect siya. Download mo lang ito sa ThinQ app sa Play Store.
Sige.
Tapos hanapin mo yung model niya. Kung wala yan, ito sa loob, meron naman ito.
Okay.
Andun yan naman sa taas.
Ay, oh.
Connect mo lang.
Yun lang po, warranty na po sa parts and service, 2 years regarding sa cosmetic measures.
Okay, okay.
Huwag naman sana pagka may nangyari sa ref mo, home service. Reverse po daw, pwede rin naman. Ano na lang kayo sa, stick na lang kayo sa user manual.
Okay, sige.
Pwede niyo po picturean to para pag ano. Yun lang po, okay na po.